Yan guys, meron tayong bagong strain dito. Ayan. Silverado Double Sword. Ayan, yung isang babae nag-drop siya kahapon kaso hindi ko na ano, hindi ko na hiwalay eh no. Na-stress siya siguro kasi wala ako dito kahapon. Siguro habang nagda-drop siya, sinusundot siya ng tatlong lalaki. Ayun. So, hindi ko kasi masyadong nababantayan kaya ayun, nung nanganak siya kinain lang ng mga kasama niya. Kaya abang-abang na lang. <laughs> Sa susunod na lumaki yung tiyan ng tatlo, hiwalay ko na sila. So ito, medyo malaki na yung tiyan ng Blue Bosco natin. Dalawang babae. Ayan. Tapos ito, yung H B Road natin. So sa ngayon yan pa lang strain natin, pero may strain pa kasi ako dito. So mamimili ako ng gagawin kong breeder. Ilalagay ko dito. Then pakita ko sa inyo kung paano pumili, tapos tuturo ko sa inyo kung bakit yun ang pinili ko. So ito, nag-prepare na ako ng paglalagyan. Diyan natin ilalagay. So buhatin ko muna to guys. Dati dami kong two point five gallon eh, kaso nanakaw. So ayun guys, um, lipat ko na rito. Galing dito yan. Ayan. Ang dami pa rin ramshorn, no. The best talaga ramshorn pang ano, pang sama sa mga guppy. Kasi masipag kumain ng ano yun, ng mga tira-tira, ng mga algae, mga ganun. Lipat tayo ng pwesto para maganda yung view. Tayo. Parang babaksak. So, tatlo na lang pala yung lalaki na ito. Tapos na ano pa sila, na water shock sila. Nabigla sila sa pagbago ng tubig nila. Pero makakabawi rin yan. Pili tayo ng lalaki. So maganda sana yung lalaki na ito. Yun o, ito yung, ayan, maganda sana yan, yan. Ayan yung humarap dito. Ang problema, wala na siyang pattern dun sa ano niya, dorsal. Hindi gaya na itong isa. Ayan. May pattern pa. Tsaka isa may pattern. Kaya ang gagawin natin, kukunin natin yung dalawang may pattern. Tapos yung may isang pattern niya, yung may isang pattern, bubukod natin. Bibigyan natin ng sariling babae.
So alam nyo ba guys, kaya yun ang pinili ko yung may pattern. Um, pag may pattern kasi may chance na may pasa niya yun sa magiging anak niya. Ganon din sa babae. Pag may pattern yung babae, may chance na ma-, may pasa niya kung ano yung meron sa kanya. Kaya mas maganda pag pipili kayo ng mga breeder. Kung ka-, kung kaya yung pumili ng almost perfect yung female tsaka yung male, pumili kayo para sa magandang future ng magiging anak nila. Ayan. So ito yung metal red glass ko. Uh, kamukha siya ng metal red lace. Kung makikita nyo naman yung pinagkaibahan nila sa pattern. Ayan. Sa metal red lace kasi mga pahaba kasi yung mga pattern yun. May makikita kayong mga pahaba. Hindi gaya na ito, tuldok-tuldok yung pattern. Ayan o, batik-batik siya. Uh, kuha niya talaga yung pattern ng grass. So stable na to. Um, makikita nyo naman yung mga anak, lahat. Ayan o, puro pula na. Ang kinagandahan nito, wala siyang ano, sakit sa ulo. Hindi gaya ng bluegrass, nag-aanak ng red. Ito, uh, metal red grass, uh, hindi siya nag-aanak ng blue. Na kahit anong kulay, basta puro red ang iaanak niya. Ayan, yun ang kinagandahan niya. Zero ano siya, zero cal siya pagdating sa kulay. Ayan. So, lalagyan natin tubig yon, tapos ililipat natin yung mga yung ano na, napili natin. Ang kinagandahan nito guys, uh, yung caudal tail niya, delta talaga. So, kulang lang sa pakain ng live foods to, kulang sa alaga, kaya ganyan yung itsura. Pero mapapaganda pa natin to. Konting ano lang, konting tiyaga-tiyaga lang, gaganda pa to. So ngayon mapupukusan natin siya ng alaga. Makakapag ano tayo, makapagpaganda tayo ng lahi ng metal red grass natin. So ayun, ang ganda oh. Delta talaga yung buntot niya. Triangle talaga. Hmm. Sana maano natin, mapaganda agad natin para makasali agad tayo sa show. So ano natin. Tapos pipili pa tayo ng iba, ng isa pang strain. Uh, doon naman sa red, red lace. So i babalik ko muna to, kukunin ko muna yung mga nakuha ko. Sa babae pala, kukunin ko pala ito. Ayun na, yan. Bata pa, tapos ito, ayun, may pattern siya sa, kita nyo guys, oh, may pattern pa sa dorsal. Tsaka sa Caudal niya. So maganda siya. Yung malaking female sana, ayan, maganda sana kaso wala siyang ano, wala siyang ganong pattern. Mapapansin nyo, di ba? Yung pinagkaiba nila. Oh. Ito sana guys, oh, yan, yan, yan. Kaso stress siya. Ayan oh, ano, mukhang nilamig ata ito. <laughs> Kaya tiklop yung, yung buntot. Tsaka ito isa. Yun. Ayan oh, malamang kasi yung may dorsal, yung may pattern sa dorsal na yan, uh, mataas ang chance na iaanak niya may mga pattern din. Ayan. So, pagpipili kayo ng mga babae, yung almost perfect na pipiliin nyo guys, inulit ko lang. Ayan. So, so pili muna at ano, salin muna natin to tapos pakita ko yung red lace. Sa red lace, uh, yung mga hindi ko mapipili doon, ipapamigay ko na lang guys. I, ang kung uh, pipilian muna pala natin ay H B Blue. Uh, yung H B Blue ko kasi dalawang line to. Ang problema yung isang line ko kasi nung huling may pumunta dito, uh, namili sila ng red lace doon. Kaso dito ata binalik yung lalaki ng red lace, yung mga hindi nila napili. So nakaraan, dami ko nakuha ng lalaki dito. Tapos ang dami ko rin nakuha na iba, iba na yung kulay. So itong line natin na to, wala na, sira na. Galing pa naman sa Thailand yung line na yan, itong nandito. Galing pa naman Thailand. So wala na, hindi na mapapakinabangan to kahit babae dyan. Hindi na mapapakinabangan. So ito na lang, ito yung isang H B Blue na lang natin ang pipilian natin. So galing yan doon sa ano, doon sa kagrupo ko dati. Marami-rami rin, marami-rami rin to. Ano. Yan, sana may mapili tayo mga size. So, ayan. Nakakita pa ako ng maganda. Yun, may, may maayos-ayos pa naman, may maganda pa naman babae. Ayun, no. Ayun. Ayun, malaki pa yung buntot ko. Ito, yan, yan, yung lumalapit. Tapos, dalawang klaseng babae kukunin natin. Yung mal- malaking delta, tapos itong, ito, yan, yan, yan. Ito. Tapos kukuha tayo ng dalawang lalaki. Kunin natin lalaki. Ito yung ma, yan, yung, yung masigla na yan.
Kukunin natin lalaki. So, papagandahin natin ulit tong H B Blue na to. Kasi ano to eh, yung line na to, yun yung nag-champion. So, sayang naman kung di natin pagagandahin. Sana mapaganda ulit natin. Pag di na kaya, um, bibili natin ng pang-cross. Yan. So, pahihirapan muna natin yung sarili natin dito sa H B Blue na to. Sayang yung H B Blue na to. Ito pa naman yung H B Blue ko na maganda yung Delta. Kaso wala eh. Ayun, may mga H B Blue po. Pero dito na lang muna tayo sa isang line na to. So, kung gusto nyo na ito, yung H B Blue, kaso medyo pangit na kasi. Kung gusto nyo, bibigyan ko kayo. Ayun o. Ayan, ano lang, punta na lang kayo dito. Bibigyan ko kayo ng libre. So, pipili na tayo. Ilalagay ko na doon, papakita ko sa inyo yung mga napili ko. Guys, nandito na tayo sa red lace ko eh. Hinuli ko na, dito galing yan. Tapos meron din ako dito red lace. So, ang gagawin ko, kukuha akong dalawang babae dito. Pero dito galing lalaki. So, kung balik kukunin natin dito ay, ayun, kukunin ko yung babae, yung pinakananay nila. Siguro yun ang pinakananay kasi siya yung pinakamalaki. So, kukunin ko kasi siya guys kasi uh, medyo mapula pa yung dorsal niya. So, uh, ano lang natin. Ang gagawin ko dyan guys, kaya kukunin ko, itatabi ko yan. Tapos, um, pag nakapagpanak ako ng mga dalawang beses galing sa babae dito, tsaka ko siya ibubunggo dun sa mga anak nun. So, ganun gagawin ko guys para ma mapaayos pa natin to. Kasi guys, nung bago ako mag-quit, uh, yung nakabili sa akin na ito, yung pang show, uh, nag-champion. So, sayang naman kung pababayaan ko yung line na to. Eh, kung kaya naman ibalik. So, ano lang talaga, pahirapan lang talaga. Pero kayang-kaya yan. Tiyaga-tiyaga lang. So, may nakita na akong dalawang lalaki. Ito yung isa. Ayun, oh, fine pattern talaga siya. Oh. Ayun, oh. Fine pattern talaga. Pinong-pino yung pattern niya. So, pakita ko na lang guys sa inyo pagka nailagay ko na doon yung mga napili ko.
Yan guys, um, ito yung mga napili natin. Yun, medyo ma, ano lang yung ito, kumuha tayo ng H B Blue, dalawang ano tayo, magdadalawang batch tayo. Tapos ito yung mas malaki, ito yung mga mas bata. So, kumuha ko ng malaking male dito. Titingnan ko kung maayos pa yung kondisyon niya. Pag umayos, ibabalag, lilipat ko siya dito. So dito kasi meron siyang tat-, may tatlong male dito, isang bata, dalawang, uh, juby. Ayan. Tapos ito yung red lace natin, yung napili ko. Ayan, lalaki, isang lalaki, dalawang babae. So yun, na-, na-stress agad yung isa, oh. Sana umokay agad siya. Tapos dito naman ay yung mother na red lace, ayun, oh. Tapos kumuha ko ng dalawang ma-, ano, bata. So palalakihin ko sila, pag lumaki, ibabangga ko sila dun sa lalaki na yun. So mukhang gagaan naman, mukhang babalik naman sa kondisyon tong babae. Papakainin lang natin. So ayan, ito yung metal. Dalawa, na-stress din yung isang babae na nilagay ko. Dito, goods naman. So ayun guys, puno na yung setup natin. Sila na ngayon yung pararamihin natin. So hindi muna tayo magdadagdag ng strain, sila lang muna. So ayun guys, abang-abang lang ulit. So pala sa mga gusto ng guppy, meron ako dito chops tsaka Singa Blue, mga red lace, H P Blue. Bibigyan ko kayo, punta lang kayo dito. Pero bago kayo pumunta, chat nyo ako. Kasi baka pumunta kayo, wala ako dito. Sayang yung punta nyo. So ayun guys, maraming salamat pala.